Isa sa pinakamahirap na mag-layout ng tiles ay ang hagdanan. Hello guys, good morning. For today's video, panoorin natin kung paano magkabit ng tiles sa hagdanan. Disclaimer lang, ang video na to ay hindi sa atin. So ang ginagawa lang natin to para magkaroon tayo ng idea, magkaroon tayo ng mga teknik kung paano mag-layout, magkabit ng tiles, lalo na sa hagdanan. So ang gagawin natin guys, panoorin natin at alamin ang mga paraan kung paano ito gagawin ng walang kahirap-hirap. So panoorin natin, watch and learn. Let's go! Hindi nyo ba napapansin guys na parang tabas lang siya ng tabas, parang hindi siya nagsusukat? Actual ang pagsukat niyan. So napansin nyo yung tansi na maliit dyan sa gitna, pitik yan, may ink yan. Kaya pag sukat niya sabay pitik, nagkakaroon kaagad ng palatandaan. May guide na kaagad, kaya parang tabas lang siya ng tabas. So isa rin yan sa technique na pwede natin gayahin na pang mabilisan, madalian, hindi na kailangan yung lapis natin dyan. Pitik na lang ng kaunti, meron na tayong guide. Uh, nagiging accurate pa kasi ina-actual natin. So yan ang dapat nating malaman sa mga video na mapapanood natin kung ano ba yung pwede nating may apply sa pang-araw-araw natin na mga ginagawa.
Kita nyo naman yung mga finished product guys, na napaka, napakaganda. So sa siding, part sa siding yan. Dito naman yung sa stair tip na talaga, yung apakan na. So tingnan natin guys kung papaano, papaano nila didiskartehan to na nang walang kahirap-hirap. So panoorin natin, uh, of course gayahin natin pag kinakailangan. Ganun lang naman yun eh. Uh, i-improve natin ng kaunti, at least nagkakaroon tayo ng idea. Panoorin natin and sundan natin kung paano to ginagawa. Let's go! Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, sa mga nag-share at sa mga nag-like sa ating video. Uh, isa lang ang masasabi ko, isa kang alamat, katribo.
Morning.